Magandang gabi, mga brother. Ito naman kami. Welcome to the YouTube. Welcome to the vlog. Ito na yung ano, pinag-anuhan ko,
Magandang gabi, mga brother.
pinag-anuhan ko ng nagtanim ng palay.
Para sa pangon.
Binili na ng ulam. Tsaka tinapay ng anak kong dalaga.
Alakot.
Ang upa ng pagtanim dito, 500 pesos.
Ang dalagang mapangit.
O yan, napunta na sa karne.
Laki naman!
Yung ulam ng anak. Yan, napunta na sa karne.
Mama. Parang nahahati mo yung. Parang,
May walang ulam di, paano, di at least pumunta sa ulam.
tao yung nahahati mo abang dyan. Parang tao yung nahahati mo, eh, blood.
Laki naman ng hati mo. Ano mo naman yung pangkapitbahay, hindi yung
Ang liliit ng grabe.
lalaki masyado. Yung pangkapitbahay para makabigay ka sa kapitbahay.
Sino bang kapitbahay mo?
Kahit nagagalit ang kapitbahay mo, bigyan mo. Para pag susunod, di na magagalit sa'yo kasi binigyan mo ng ulam. Di ba? Aray ko anak, yung ano ko, lupo ko masakit. Pamunga inumin.
Ano daw?
Masakit yung aking hita sa maghapon na kayo ko, mga brother, sa pagtatanim.
Yung to, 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 oh.
Tsaka yung aking balakang.
Balakang.
Tapos, bili na ng ulam yung napag-upa ko sa pagtatanim. O, ayan na.
Punta naman bukas.
O, tanim na naman bukas habang walang trabaho. Sige.
Ko na naman uminom ng gatas.
Pwede ka na ako. Malang,
Ako namang titimpla.
Mamaya, teka lang. Matapon na
At least na may napupuntahan yung ano, yung
Alam
pinaghihirapan.
pinaghirapan, makakain ng aking pamilya.
ko na yung magtimpla.
Hindi sama-sama. Pinaghirapan.
Hello guys! Magtitimpla po tayo ng gatas.
Gagatas yung dalaga kong pangit.
Yeah. Hindi ako pangit.
Wo!
Hindi na.
Dahan-dahan ako mabasag! Ay, wala tayong termos.
Hindi naman
Ano pag nabasag yan?
yan. Next.
Ay, matimlag ako.
Baso. Uy, pwede mo naman.
Uling-uling yan. Ako nang kukuha na nga. Magpaabot ka kasi anak ko. Abot mama ko nam ah.
Alright.
Oh.
Ay, apo.
Timpla ka na. Timpla mo na yung milo dyan.
Ay.
Timplan mo rin ako, anak.
Ah!
Timpla din daw si Papa.
Sige, mauna muna si Papa.
Ito lang. Oh, baso ni Papa oh. Doon yung kape oh. Oh.
Gunting. May gunting.
Dahan-dahan ah. Dahan-dahan ako yung kape ah. Oh. Ano na lang kape. Yan, pinaghirapan ni Papa mo. Ng kape.
Saka na lang tayo mag, ano, pag nakasahod na tayo sa YouTube, marami pang
Ganyan lang kay Papa.
Dahan-dahan lang.
bubuin natin.
Laki pa.
Don't tease lang, tease, tease lang.
Balik ka. Balik ka na ako.
Hindi pa kami na, magabi na mga brother, di pa kami kumakain.
Okay na to?
Kararating lang.
Kararating ko lang naman dahil yung may-ari ng pinagtataniman namin, nakiusap na tapusin na namin na inabot na ng gabi.
Okay, kaya.
Dahil konti laman naman lang, nakiusap, nagdagdag ng
Wala.
konti.
Wait, dapat yan.
Ito na akong oh.
Sige po, thank you for watching.
Wait.
Salamat sa panonood.
Wait lang!
Welcome to the YouTube. Bye-bye. Thank you. God bless you.
Tama na yan.